Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang re-resback na nga daw po si Kevin Durant sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga target ngayong off-season na si Robert Williams III. Dahil nga mga katrops, sa nangyari sa Team USA sa kanilang last game laban sa team ng South Sudan ay marami na ngang mga fans at maging mga analyst ang nagsabi na kakayanin nga daw po ng Team Germany na makadikit at mopset ang Team USA sa kanilang magiging laro kapag nagpatuloy pa ang pag-struggle nito. Kung nakaya nga daw po ng South Sudan na maagang tambakan ang Team USA ay hindi nga malabo na magawa rin ito ng ating kasalukuyang world champion na meron rin naman ng mga mahuhusay na mga NBA players kagaya na lamang ni Dennis Schroeder, Moritz Wagner, Franz Wagner at si Daniel Theis. Ang problema lamang nga sa Germany ay hindi pa rin nga sila nakakasigurado kung kakayanin pa nilang tambakan ang Team USA na inaasahang gagawa ng adjustment sa kanilang game plan. Isa pa, maglalaro na rin naman nga dito sa wakas si Kevin Durant matapos ang ilang araw na pagkawala nito dahil sa kanyang injury. Yes, matapos nga ang ilang araw na pagkawala ni Durant bunsod ng pagsakit ng likurang bahagi ng kanyang binti ay maglalaro na nga ito laban sa Team Germany. Sa madaling salita, mukhang ipapakita na nga ng Team USA ang tunay nila na lakas at tunay nila na starting lineup na bubuuin nina Stephen Curry, Anthony Edwards, LeBron James, Kevin Durant, at Joel Embiid sa susunod na araw. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang kung papaano nga ba makukuha ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga target ngayong off-season na si Robert Williams III. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na isa nga si Robert Williams III sa mga kasalukuyang bagong target ngayon dya makuha ni Rob Pelinka sa isang trade ngayong off-season, gayong mismong si Coach JJ Redick na nga ang nagsabi na kailangan nila ng isang center na merong malaki at malakas na pangangatawan kagaya na lamang nito, bagamat man nga ilang beses na siyang nagtamo ng injury sa kanyang pangangatawan ay mapapakinabangan pero naman nga nila siya sa pag-average niya ng 6.8 points at 8.3 rebounds per game. Hindi rin naman nga ganun kalakihan ang kanyang sweldo kaya sigurado nga na mas magiging madali lamang para sa Lakers na makuha ito sa pamamagitan ng pag-offer nila sa Portland Trail Blazers ng trade package na bubuuan nina Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at dalawang future second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.